Magandang hapon po, Sir Albert.
Yes po, sir.
Alright, eh, gusto niyo na pong ireklamo, isumbong itong nangyari po sa inyo pong lola.
Actually, sir, pinatay po kasi yung lola ko, sir. Then, sir, wala pa po, sir.
Meron na pong suspect?
Then, baka pwede yung ate ko po, sir, yung sasagutan niyo, sir, kasi yung nung time po na nalaman, sir, wala po ako doon sa bahay ni Lola, eh. Nasa paaralan po ako, eh.
Sarge, magandang hapon.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Opo. Sarge, meron na ho kayong update dito po sa kasong pagpatay kay Lola Fe Sharon?
Bali sa ngayon po, sir, nandoon pa tayo sa tawag nitong persons of interest kasi wala talaga tayong makuha na witness regarding sa pagpatay kay Nanay Fe Sharon.
Mhm.
Pero ngayon may pinupukusan po kaming dalawang person of interest na malaking possibility na sila talaga ang pumatay kay Nanay.
Mhm.
Based doon sa sirkumstansya na nandoon sila sa isang lugar, tapos nakita sila bago nangyari yung krimen.
Mhm.
Kasi kung titingnan namin yung, i-assess namin yung pangyayari, nangyari talaga between 8 p.m. to 10 p.m.
Okay.
ang asilan, pagpatay. So nakita din itong dalawang person of interest namin, mga 9:30, doon malapit sa bahay ni nanay.
Okay. Itong person of interest po ba, kakilala, kamag-anak ng biktima? Kapitbahay?
Ano sir, kapitbahay po.
Ayun. Ano po yung possible motive po?
O may possible motive po niyan sir, hold up. Kaso nakilala sila, tinuluyan na lang si nanay.
Ay.
Kasi sa person of interest namin, alam kasi ng person of interest na ito na itong si nanay nagpahiram ng pera. Actually, yung nanay nitong person of interest na pinupukusan namin ngayon is may utang kay nanay.
Ayun.
Oo.
Mhm. You're on the right track.
Tapos may balita kami na, opo.
Mhm.
Tapos may balita kami na noong November 29, nakakuha ito si nanay ng paluwagan, mga 30,000. So baka nalaman nitong assailant na may pera si nanay na malaki noon, kaya ginawa ang krimen na yun, sir.
Ayun, magaling talaga mag-investigate itong si Sarge. Ah. Sarge, bilib ako sa iyo ah. Keep it up. So yung dalawang person of interest na interview na po sir o nagtago na?
Na-interview ko kahapon, sir. Actually, may nakita ako na parang kinalmot ng kuko Actually, si nanay, kinuna ng kuko ng suko.
Mhm.
Sinabihan ko na ron kasi classmate ko din yung isang operative ng suko na ipapadali yung result ng DNA.
Opo.
Baka dalawa yung magiging resulta ng DNA sa kuko.
Okay.
Kasi ipahabol din namin, magtanong pa ako, balak ko nga magtanong kay Piskal sa kung paano maging legal na itong sample ng DNA na kukunin ko sa person of interest, paano maging legal sa korte. Yun pa ang i-work out ko, sir. Kasi hindi pa ako naka-try ng ganitong kaso na kukunan ko yung sample, yung persons of interest. Kasi may malaking posibilidad na yung mga kalmot niya sa paa, ikalmot yun ni nanay.
Siguro, sir, kung voluntary, I don't see any problem with that. Kung sinabi niyo sa kanya na kukuha kayo ng sample at nandyan yung abogado niya habang pinapaliwanag niyo at pumayag siya, eh, wala siguro masama doon. Pero tuloy niyo pa rin po yung pagkonsulta kay Piskal.
Opo, opo, sir.
That's the safest way. Opo.
Yes, sir.
Ngayon, kung halimbawa tumanggi siya, alam na this. Pag hindi siya tumanggi, ibig sabihin wala siyang tinatago.
Yes, sir. Opo.
Di po ba?
Opo, sir.
Tama po yun, Sarge. Maganda yon, yung ginagawa yung pag-imbestiga. Ma'am Christine,
Hello po, sir. Good afternoon po.
at meron na po palang person of interest na na-interview. At nasa proseso na po sila na hingan po ng DNA sample yung biktima kasi may mga kalmot-kalmot daw itong person of interest at si Lola daw sa may kuko. Ano pong sabi niyo po, Sarge? Ano pong meron sa kuko ni Lola?
Kinuha yung kuko sa, ang kuko ni Lola, lahat ng kuko ni Lola, kinunan po yun, kinuha po yun, sir, ni nail cutter. Para if possible, nakakalmot siya po.
Ah, okay.
Yun. Pag nakakalmot si nanay, tapos makakuha tayo ng DNA sa person of interest natin. Pag mag-match doon sa nakalmot ni nanay, bingo na yun po, sir.
Tama. So, sinabi niyo na po doon sa dalawang person of interest na gusto niyo pong sanang kumuha ng DNA sample doon sa sugat, yung doon sa mga kalmot. Ano pong naging reaksyon? Natanong niyo na.
Kahapon kasi, sir, pag-assess ko, hindi ko din na ano, na yun talaga ay kalmot. Pero may posibilidad. Kaya bukas, sir, plano namin kunan ng DNA sample. Pero magpaalam muna ako ka piskal. Tapos, kung okay lang na with his consent, tapos with the barangay leaders na kini tawag nito witness, baka pwede sa korte. Kunin namin, sir.
Tama po, tama po.
As soon as possible.
Dapat humingi ka ng guidance po kay Piskal kasi baka mamaya ma-technical po kayo.
Opo. Opo, sir.
O di po ba? Maganda po yan. Ma'am Christine, narinig niyo naman, magaling po ang mga investigador niyo dyan sa inyong lugar, lalo na itong si Sargento Frederick Laranio, napakasipag.
Yes, sir.
Yes, sir. Napapasalamat po kami sa kanya, sir, na nagbigay siya talaga ng oras, sir, para ma-resolve yung kaso ng lola namin. Sana po mapadali yung bigyan siya ng hustisya po.
Ma'am Christine, sabi ni Sargento, tama ba na nakasingil sa paluwagan si Lola na malaking halaga? So iyon isa sa mga possible motive na nanakawan si Lola. Kaya lang nung nakilala, eh kaya tinuluyan.
Yes po.
Meron ho ba mga nawalang gamit, ma'am? Si Lola, mga mahalagang bagay?
Hindi po namin ma-locate, sir. Basta wala man siyang mga importanteng gamit. Basta may pera lang po siya. Yung pagkakaalam namin.
Hmm. Pero wala na, yung pera niya hindi niya alam kung magkano yung pera nawala.
Hindi po namin ma-estimate, sir, kasi po hindi yan siya nagsasabi po. Maraming mga kapitbahay niya yung umuutang sa kanya.
Ayan ang nakakatakot, ano? Ah, siya po yung takbuhan pag gustong umutang.
Yes, sir.
Ayun. Tapos yung isang person of interest daw po doon, ma'am, eh yung nanay noon may utang kay lola nyo. Ayun, pinagdudugtong-dugtong ni Sarge.
Yes, sir.
Possible nga yung motive na yon para nakawan.
Yes po.
And at the same time, para ma-wipe out na rin siguro yung utang nila kay Lola. Saan po nyo nadatnan si Lola na wala na pong buhay?
Nasa sahig na po, sir.
Saan po? Sa loob ng bahay niya?
Sa loob ng bahay, sir, nakatali na po yung dalawang kamay, nakagapos na, patalikod.
Oh, okay. Wala ho ba siyang kasama sa bahay?
Wala po, sir. Mag-isa lang po siya doon nakatira.
Ayun ang delikado. Mag-isa lang tapos nagpapautang. Naku, pera.
Pera pa po.
Eh bakit po walang kasama? Matanong ko lamang po, Ma'am Christine, kung mamarapatin nyo. Ba't niyo sinasamahan?
Isa po siyang dalaga, sir.
Ano pa?
Dalaga pa po siya.
Dalaga.
Wala siyang matandang dalaga, walang pamilya, walang anak.
Ah, okay. So, walang kahit kamag-anak sana, yung mga pamangkin.
Yung mga pamangkin po may kanya-kanya na pong buhay. May mga asawa na at may mga trabaho na. Tapos hindi po niya gusto yung tumira sa ibang bahay po para doon na lang po siya manirahan sa mga kapatid niya. Gusto po niya mapag-isa.
Sarge?
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Okay, ano pong ikinamatay ni Lola, Sarge?
Based doon sa autopsy result na kinandak ni Captain Christine Joy Galvez ng Forensic Unit, sir, asphyxia by suffocation po ang ikinamatay ni nanay.
Ah, yung sinakal.
Posible yung ipiniring niya na pantalon, kasi piniringan kasi niya ng pantalon, eh, yun din ang ginamit na ipinasupukit kay nanay po.
Teniente, magandang hapon.
Yes po, sir. Good afternoon po, sir. Good afternoon po, Senator po.
Magaling po ang inyong mga investigador, lalo na itong si Sergeant Frederick Laraño. And he's doing a good job. Meron pala kayong dalawang person of interest at maganda po yung mga sinabi niya, pinagdudugtong-dugtong, pinatatahi-tahi niya. Kaya pala naging person of interest dahil meron koneksyon itong mga person of interest dito kay Lola. So, Teniente, baka pwede natin mapabilis-bilis ng konti, sir. Teniente.
Yes po, sir. Yes po, sir. We will assure, sir, na mapadali po namin po, sir, yung ano, sir, yung pag-file ng kaso, sir. Yes, sir.
Opo, at saka yung ano po ata, yung pag-invite dito po sa person of interest, dahil isa sa kanila may sugat, <coughs> makuna ng sample, parang may kalmot daw sa paa, makuna ng sample, yung ano, yung sa kalmot.
Yes. Yes po, sir. Yes po, sir.
Sige, Teniente, salamat po, Teniente, sir, ha. Teniente, thank you po.
Thank you din po, sir. Thank you din po, sir. Maraming salamat po.
Sargento Laraño, congratulations, you're doing a good job.
Yes, sir.
Sana po lahat ng pulis ay katulad mo, lahat ng investigador ay katulad mo. Thank you po, Sargento.
Yes, sir. Salamat po, sir. Salamat.
Magandang hapon po, Sargento. Thank you po.
Yes, sir. Salamat, sir.
Okay, Ma'am Christine at Sir Albert, kasama po kami sa tututok from time to time to make sure na mabilis po ang takbo ng kasong ito. Okay?
Okay po, sir. Maraming salamat po, sir.
Yes, ma'am. Yes, sir. Thank you po. At kami po ay taus-pusong nakikiramay. Magandang hapon po. Thank you.
Magandang hapon po, sir. Salamat po.
Okay.